ang korupsyon ay talagang laganap na sa kahit na anong bansa, anong mararamdaman mo kapag nalaman mo na ang pera ng bayan ay ginagamit ng walang pakundangan ng mga opisyales para sa kanilang pansariling luho at kadalasan ay ibinubulsa pa ang mga pondo. Tila normal na lamang ang katiwalian o korupsyon at kadalasan ay nakakalusot ang mga tiwaling opisyal dahil sa bungal na batas at sistema sa isang bansa? Alam mo ba na mayroong malupit na parusa sa mga korap sa ibang bansa? Sa maniwala ka man o sa hindi, ay may mga bansa na walang awa at walang puwang ang salitang sorry sa mga korap sa halip na pakiusapan o bigyan lang ng multa ay matindi at mabigat na parusa ang naghihintay sa mga mapapatunayan nagnakaw ng pera ng bayan. Sa video ito ay tatalakayin natin ang limang bansang may pinakamalupit na parusa para sa mga korap na opisyalis. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 5. China Sa China, hindi basta-basta makakaligtas ang mga opisyal na sangkot sa katiwalian. Ang parusa ay pagkakakulong o habang buhay na sentensya at ang pinakamalalapa ay humahantong ito sa kamatayan Ang anti-corruption campaign ng gobyerno na pinangunahan ni Pangulong Xi Jinping ay nagdulot ng malawakang crackdown laban sa mga tiwaling opisyal Ayon sa ulat napakatindi ng campaign na ito ni Pangulong Xi Jinping Ito ay dahil mula noong 2012 hanggang 2023 ay meron na na mahigit apat na milyong empleyado at opisyal ang naimbestigahan at naparusahan dahil sa katiwalian. Isa sa pinakakontrobersyal na kaso ay ang Kailai Xiaomin na isang opisyal ng gobyerno o dating chairman ng China Warong Asset Management, isang state-owned na kumpanya na may kinalaman sa mga non-performing loans at asset management ayon sa Central Commission for Discipline Inspection o CCDI. At People's Court of Tianjin, siya ay napatunayang tumanggap ng mga suhol, ari-arian at luxury goods na umaabot sa 260 milyong dolyar mula sa mga negosyante at iba pang individual kapalit ng permiso para makakuha agad ng kontrata sa proyekto, pagpapadali ng mga loan o pautang at pagpapababa o pagpapagaan ng mga requirements na siyang bawal na bawal sa regulasyon ng China. Kaya naman, ang naging hatol ay parusang kamatayan at alinsunod sa kanilang mahigpit na anti-corruption campaign. Noong January 2020, tinuldo ka na nila ang kanyang buhay. Ngunit, ang pamamaraan ay hindi isinapubliko kung tinurukan siya na nakalalasong kemikal o pagbengbeng sa kanya. Ang pagbawi sa kanyang buhay ay resulta ng pandarambong, pagtanggap ng suhol at pag-aabuso ng kapangyarihan habang siya ay chairman ng China Huarong Asset Management Company. Number 4. Iran Sa Iran, hindi lang simpleng kulong ang naghihintay sa mga opisyal na nagnanakaw sa kaban ng bayan, kundi maaari rin silang mabitay. Ang kanilang gobyerno ay mahigpit pagdating sa economic corruption. Kung mapapatunay ang sangkot ang isang opisyal sa graft, bribery, o financial fraud, mayroong mga kaparusahan na maaaring hatulan ng pagkakakulong ng panghabang buhay o kaya naman ay maharap sa parusang kamatayan sa pamamagitan ng pagbibitay na maituturing na isa sa mga pinakabrutal at hindi makataong pamamaraan ng paghatol ng parusa. Noong 2018, si Vahid Maslumin ay napatunayang sangkot sa economic corruption at siya ay tinaguri ang King of Coins. Siya ay malupit sa pagtatago o pagho ng mga bariya sa bansa at maimpluwensyang may kontrol sa bawal na kalakalan ng mga mahalagang metal at bariya. Isa siya sa pinakakorap na negosyante sa bansang Iran na kumokontrol ng mga precious metal tulad ng ginto at pilak. At siya ay nagho ng bariya na dahilan kung bakit nagkaroon ng krisis sa kanilang pananalaping bariya dahil siya ay korap na negosyante ay kabilang dito ang pandaraya sa pamilihan ng mahal na metal. Ipinagbabawal na palitan ng pera at pagkakaroon ng ipong pera sa maruming paraan na mga salik sa matinding pagsuway sa mga regulasyon ng gobyerno sa kanilang bansa. Dahil sa matibay na ebidensyang nakalap, siya ay hinatulan ng kamatayang bitay at ang nakakatakot pa rito ay ginawa ito sa harap pa mismo ng publiko na masasaksihan ng madla. Isa lamang siya sa mga daang tao na nahatulan ng ganitong parusa sa kanilang bansa Nagpapatunay ito na ang Iran ay may malakas at nakakasindak na batas na nagsisilbing babalapa sa iba pang nagbabalak na gumawa ng katiwalian sa kanilang bansa Number 3, North Korea Ang North Korea ay kilala sa kanilang matinding disiplina at brutal na mga parusa hindi mo talaga gugustuhin gumawa ng kasamaan o kasakiman sa bansang ito Dahil kung ang isang opisyal ng gobyerno ay mapatunayang sangkot sa korupsyon Maaari siyang maipadala sa first labor camp Pwedeng ikulong habang buhay O kaya naman ay barilin sa harap ng publiko Ayon sa ilang ulat May mga opisyal na pinakain di umano sa mga gutom na aso O kaya ay binaril gamit ang anti-aircraft gun bilang parusa sa katiwalian bagamat mahirap kumpirmahin ang mga detalyeng ito dahil sa malakas na pribasiya ng bansa na resulta na rin ng pagiging saradong lipunan ng bansang North Korea ang mga nabanggit ay ilan lamang sa maraming kwentong lumabas tungkol sa brutal na paraan ng pagpapatupad ng hustisya laban sa mga tiwaling opisyal at noong 2013 si Jang Song-taek na mismong tiyuhin ni Kim Jong-un at isang mataas na opisyal ng North Korea ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng firing squad matapos mapatunayang sangkot sa katiwalian at pagtataksil sa bayan. Number 2. Saudi Arabia Sa Saudi Arabia, hindi basta-basta makakalusot ang mga korap na opisyal. Isa rin ang bansang Saudi Arabia sa pinakamalupit sa usaping parusa sapagkat kapag napatunayan na sila ay nagnakaw ng pera ng gobyerno, maaari silang makulong habang buhay o kaya naman ay mapatawa ng parusang kamatayan. Noong taong 2017, nagkaroon ng malawakang anti-corruption purge sa pamumuno ni Crown Prince Mohammed bin Salman. Mahigit dalawanda ang prinsipe, opisyal ng gobyerno at negosyante ang inaresto dahil sa pagkakasangkot sa korupsyon. At maraming ari-arian ang kinumpiska ng gobyerno bukod sa pagkakakulong may ilang kaso rin ng parusang kamatayan noong 2023 ilang opisyal ang naiuulat na hinatulan ng public execution matapos mapatunayan gumamit ng kanilang posisyon upang kumita sa ilegal na paraan Number 1 Singapore bagamat hindi gumagamit ng brutal na parusa gaya ng ibang bansa na ating nabanggit ang Singapore ay may isa sa may pinakamabisang anti-corruption system sa buong mundo. Dito, walang sinasanto kahit pamataas ang iyong posisyon sa gobyerno. Ito ay kapag napatunayang ikaw ay korap, tiyak na makukulong ka at mawawalan ng karapatan sa anumang pampublikong posisyon. Isa sa pinakakilalang kaso ay noong 1986 na si Teo Chang Wan na isang dating ministro ng pagpaplano sa Singapore siya ay inimbestigahan dahil din sa pagtanggap ng suhol. Bago pa man siya mahatulan, siya ay nagpatiwakal sa pamamagitan ng pag-inom ng lason at ito ay patunay lamang kung gaano kahigpit ang batas sa katiwalian sa bansang Singapore. Dahil sa kanilang zero tolerance policy sa korupsyon, isa ang Singapore sa may pinakamalinis na pamahalaan sa buong mundo ayon sa Transparency International. Ikaw ka ideya, Anong dating parusa sa Pilipinas ang nais mong ibalik? Firing squad ba? Silya elektrika? O pagbitin? Sagot nga ba ito? O masyado ba itong marahas sa panahon natin ngayon? Ang mga bansang ating tinalakay ay nagpapatunay na may mga gobyernong seryoso sa paglaban sa korupsyon sa pamamagitan ng matinding parusa mula sa habang buhay na pagkakakulong hanggang sa parusang kamatayan nais nilang tiyakin na walang opisyal ang maglalakas loob na magsamantala sa kaban ng bayan. Ikaw sa tingin mo, dapat bang ipatupad sa ibang bansa ang ganitong klasing mahigpit na parusa laban sa mga korap? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangat kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mong mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.